Kumusta, mga kakuys? Mahilig ka din bang mag-scatter at mag-max win? Nako, baka may addiction ka na dyan. Pero on a serious note, ayon sa bagong ulat ng The Lancet Public Health Commission on Gambling, ang pag-scatter ay isang di napapansing pandaigdigang issue sa kalusugan na maaari makaapekto sa mga susunod na henerasyon. Mahigit 448.7 milyon na katao ang nagsusugal ng di maayos noong nakaraang taon at 80 million dito ay may adiksyon. Ayon kay Mark Griffiths, PhD, isang eksperto sa behavioral addictions, ang pag scatter ay mabilis na naging bahagi ng ating digital na buhay sa pamamagitan ng mga online platform, mobile apps at promosyon sa social media. Ang sinumang may smartphone ay parang may kasino sa bulsa 24/7 na nagdudulot ng panganib lalo na sa mga mahihina ang resistensya. Ang industriya ng pag-scatter ay nakatali na rin sa sports. Halimbawa, noong 2024, $35 billion ang itinaya ng mga Amerikano sa mga laro ng NFL. Samantala, lumobo ang halaga ng mga NFL teams mula $82 billion noong 2018 patungong $208 billion noong 2024 dahil sa pag scatter. Ang mga online casino, slots at pagtaya sa sports ang pinakamabilis lumago at pinakamapanlinlang. Halos 16% ng mga kabataang naglalaro nito ang nagiging addict. Bukod sa pagkabaon sa utang, iniugnay din ang pagsusugal sa depresyon, mababang kalidad ng kalusugan at panganib ng karahasan sa pamilya. Lalo pang pinalala ng teknolohiya ang problema. Ang mga app ay dinisenyo para manatili kang nakatutok habang ang malapit na panalo or near misses ay nagpapataas ng excitement para magpatuloy ka. Dagdag pa rito, kinokolekta ng mga kumpanya ang iyong datos para mag-target ng mas epektibong mga ads. Pati mga bata ay apektado. Ang mga larong may loot boxes tulad ng Roblox ay may aspeto ng pagsusugal. Mahigit kalahati ng mga manlalaro ng Roblox ay wala pang 16 na taong gulang. Sa kabuuan, pinapaalalahanan ng ulat ang publiko na magbigay pansin sa isyu ng pagsusugal na ngayon ay mas mabilis at mas madaling ma-access sa pamamagitan ng ating mga telepono.